Study, work, live, and migrate to Canada and beyond. Join us at Balikbayan with the Kuyas twenty twenty-five happening at S M X Aura, B G C Taguig on August tenth from nine A M to six P M. Balikbayan with the Kuyas is a free event and you can even win a tablet, headphone, and laptop. Visit Suncor Unlimited Incorporated on Facebook for more details. Balikbayan with the Kuyas twenty twenty-five at S M X Aura B G C Taguig on August tenth.
Narito na ang funny bagong saya! Mega Panalo! Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa mega panalo dot com! Panoool! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Na.
Happy, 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 happy Tuesday! Yay! Sa ating lahat. Diba? Konting, parang pumikit lang tayo, August na. Oh, hindi ka, hindi ka namamalikmata, hindi ka nananaginip. August na po talaga, ka-Star Nation. Tapos next month, September na. <laughs> Ber months na naman. Tapos diba pag ber months, ang bilis-bilis lang ng, ng panahon. Tapos yun na, holiday na, iba't ibang gatherings na ang magaganap. Pero bago tayo pumunta doon, bago tayo mag-jump sa ber months, syempre, yung ngayon muna iisipin natin. Ano ba yung kasalukuyan natin na buwan ngayon? Ikaw nga, tatanungin kita, Star Nation, ha? Tanungin kita, yung buwan ba ng Agosto, paano ba natin yung ginugunita? Ano ba ang meron kapag August? Five, four, three, two, one, ing. Ayan na, time's up na. Pero this morning, Ka-Star Nation, mag-hi muna pa ako sa mga Ka-Star Nation natin na nakikinig sa kanilang mga radyo. Hello, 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 hello.
Happy, happy Tuesday! Maganda maganda umaga po sa ating lahat. And of course, tayo rin po ay nasa Facebook Live ngayong mga oras po na ito. Kaya naman, kung gusto niyo pong makisali, makisalo, at matuto po sa ating diskusyon ngayong umaga na ito para sa impormasyon na naman na kailangan niyong malaman ngayong umaga. O kaya naman, kung ngayon nyo lang malalaman, di ba? Why not? Sabay-sabay po tayong matuto ngayon para sa ating panibagong O T G S N. Oh, that's good. Ngayong Agosto, Ka-Star Nation, kung ikaw ay nag-aaral sa kasalukuyang panahon, August is buwan ng wika. Buwan ng wikang pambansa. Kaya naman kung uh, ang mga estudyante ngayon ay nagpa-practice ng sabayang pagbigkas, nagpa-practice sila na sumayaw ng folk dance, tinikling, pandanggo sa ilaw, maiintindihan mo na kasi nga naman ngayon po ay buwan ng wikang pambansa. Eh pero paano ba to nagsimula? Sino ba ang nagpanukala? Sino ang pumirma? Sino ang nagsimula? Sino ang nagsabi na ang buwan ng Agosto ay buwan ng wikang pambansa? Uh, te, ano tayo mag uh, look back tayo sa ating uh, sa ating kasaysayan ng mga Pilipino kasi itong buwan ng wika, importante siya sa mga buhay natin bilang isang Pilipino. Kapag ka sa Pilipinas ka lumaki, tumira, as in dito ka namulat, 'di ba? Dito ka nagkaisip, dapat hindi lang birthday mo ang inaalala mo. Dapat hindi lang Independence Day ang iyong naaalala kapag June twelve, ganyan. Dapat hindi lang uh, buwan ng kasarinlan, ano pa ba? Marami tayong sineselebrate every year, every month. Dapat din yung buwan ng wika, alam mo din ito, ka-Star Nation. Kaya naman, ngayong umaga na ito, halika na, alamin na natin kung paano nga ba nagmula o nagsimula ang buwan ng wika. But before that, Ka-Star Nation, i-share mo muna sa comment section natin kung ano ba yung memorable na talaga nga namang uh, mga pangyayari sa buhay mo tuwing ikaw ay uh, tuwing sasapit ang buwan ng wika ng estudyante ka pa. Di ba? Yung mga estudyante ngayon, nagpa-practice na yan ng sabayang pagbigkas for sure. Yung mga pagtula, ganyan, di ba? Yung mga kinakabisado nilang sabayang pagbigkas ngayon. O ikaw ba nung ikaw ay estudyante pa, paano nyo ba sineselebrate nung kapanahunan mo yung buwan ng wika kapag sasapit ang Agosto? At babasahin ko yan maya-maya lamang.
Alam mo ba, Ka-Star Nation, ang Buwan ng Wika ay isa pong month-long o month-long celebration na nagbibigay sa atin, mga Pilipino, nagpapaalala sa atin ng importansya ng ating pagka-Pilipino. At of course, syempre din, ang, uh, ang kahalagahan ng ating wika, ng ating national language, ganyan. At syempre, ito rin ay pagpapakita sa iba't ibang panig ng mundo na tayo ay despite na magkakaiba tayo ng lengguwahe na sinasalita, kada pulo, kada, kada probinsya sa Pilipinas ay may pagkakaisa pa rin tayo na naipagdiwang ang buwan ng wika natin. At alam mo ba, ang ating father of language ay walang iba kundi si Manuel L. Quezon. At ipinagdiriwang rin natin o ipagdiriwang din natin ang, ang kaarawan ni former President Manuel L. Quezon sa August nineteen. Ito, Ka-Star Nation, nagsimula kasi ang panukala ng uh, national language natin sa bansa noong nineteen thirty-five, uh, panahon yan ng Commonwealth era na pinamunuan ni President Quezon. At makatapi, pagkatapos ng uh, sumapit ang labing isang taon, Ka-Star Nation, noong nineteen forty-six ay inadapt natin ang Tagalog bilang national language. Pero noong una kasi, nalilito ang mga Pinoy kung ano nga ba dapat ang itatawag. Tagalog ba? Pilipino ba? O Filipino with a F? Pero noong nineteen fifty-nine, ito ay nabago at naging Pilipino o letter P. Pero nabago ulit, nag-evolve ulit. Noong nineteen seventy-three ay naging Filipino na with the letter F. Nag-shift pala siya, no? Pero ito, Ka-Star Nation, taong nineteen forty-six naman, ng uh, si late President Sergio Osmeña ay tinalaga ang Linggo ng Wika bilang taunang selebrasyon. Pero hindi pa ito August noon. Ito ay nung uh, sineselebrate to nung panahon ni President Sergio Osmeña. Ito ay sineselebrate noong March twenty-seven to April two. Yun, hindi pa siya August noon. Pero noong nineteen fifty-four naman, lumipas ulit ang uh, ilang panahon, si former President Ramon Magsaysay naman, August thirteen to nineteen ang uh, nais niyang maging buwan ng wika natin sa proklamasyon o Proclamation number one eighty-six upang uh, mag-participate yung mga estudyante tuwing buwan ng wika. Kasi kapag uh, March twenty-seven to April two, yan yung bakasyon noon eh. Kasi nababago talaga yung uh, kalendaryo ng pasukan. So ginawa niyang August para Yung mga estudyante ay nakikiisa rin sa selebrasyon nga naman ng Buwan ng Wika. Ito, Ka-Star Nation, ito ay uh, naging official celebration dates na natin tuwing August, yung Buwan ng Wika. At pinagtibay ito ni President Corazon Aquino noong nineteen eighty-eight. Grabe, no? Ang dami palang pinagdaanan ng uh, selebrasyon natin o pagdiriwang natin ng Buwan ng Wika kapag ka tiningnan natin yung timeline ng ating kasaysayan at tiningnan natin kung uh, yung proklamasyon sa iba't ibang naging presidente na natin ng ating bansa. At taong nineteen ninety-seven naman, Ka-Star Nation, nineteen ninety-seven, nang si President Fidel Ramos naman ay binago niya yung observation na or, or yung observance ng Buwan ng Wika. Instead na isang linggo lang natin ginugunita ang Buwan ng Wika, ginawa niyang month-long celebration ang paggunita, ang pag-alaala, ang pag-celebrate ng Buwan ng Wikang Pambansa o Buwan ng Wika natin. O, yun pala yun, ano. At alam mo ba, Ka-Star Nation, yung uh, mga participants, syempre, ng uh, pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Nationwide itong ipinagdiriwang, Ka-Star Nation, ha, ang Buwan ng Wika sa pamamagitan ng uh, mga pagtatanghal ng iba't ibang tula, sabayang pagbigkas, pagsayaw ng iba't iba nating mga folk dance sa ating bansa, di ba? Kung makikita mo, may mga nakabarot saya na dyan, mga estudyante, nagpo-perform na tuwing uh, Buwan ng Wika, may mga competition ng uh, pag-awit ng uh, original Pinoy music, ano pa ba, pagsayaw ng mga tradisyonal na mga sayaw sa ating bansa. Yung nabanggit ko nga, di ba, Pandanggo sa Ilaw. Alam ko, sinayaw ko yan nung high school. Ano pa ba? Tinikling, lagi akong naiipit sa kawayan, kaya tinigilan natin. Magpapandanggo sa ilaw, magsasabayang pagbigkas na lang ako. <laughs> Ano pa ba? Yung pag-awit ng uh, tanda ko dito, inaawit ang uh, Isang Lahi ni Regine uh, Velasquez Alcasid. Naku, talagang yan ang bentang-benta kapag kabuan ng wika, yung iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi. Ay, umawit siya. Diba? Ano pa ba yung mga inaawit tuwing, um, tuwing buwan ng wika? Pwede mo yung i-comment, Ka-Star Nation, kung ano ba yung usually na naririnig mo o napapanood mo ng mga pagtatanghal tuwing, uh, tuwing buwan ng wika. At ito ha, Ka-Star Nation, ang namamahala dyan ay ang uh, Komisyon ng Wikang uh, Filipino. Yan, sila po yung uh, namamahala kapag po tayo ay nagsa-celebrate o pinagdiriwang po natin ang Buwan ng Wika sa ating bansa. Pero kapag sinabi kasing Buwan ng Wika, Tagalog lang ba yung naiisip natin na lengguwahe? Hindi, Ka-Star Nation, dahil sa ating bansa, sobrang dami nating dialect, sobrang dami nating language na kailangan nating i-embrace. Hindi kapag, uh, hindi porket sinabi, oh, Pilipino ka, nagtatagalog ka, kundi marami tayong lengguwahe, Ka-Star Nation, sa iba't ibang probinsya, kapuluan sa ating bansa. Alam mo ba ha, Ka-Star Nation, na meron tayong estimated na one hundred eighty-six na lengguwahe sa ating uh, bansa. Alam ko, pagkakatanda ko nung uh, elementary at uh, high school tayo, ito ay nasa ano, nasa one hundred seventy. Pero ngayon, di ba, nag-e-evolve, nadadagdagan. Kaya naman sobrang uh, yaman ng ating bansa. Kita mo, meron tayong one hundred eighty-six languages na pwedeng-pwedeng ipagmalaki na ganyan kayaman ang kultura, ang ating uh, Filipino languages dahil hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang Chabacano, hindi lang Cebuano, hindi lang Hiligaynon, kundi one hundred eighty-six na lengguwahe po ang ating uh, lengguwahe sa ating bansa. At ito pa, Ka-Star Nation ha, meron din po tayong one hundred seventy-five living indigenous languages. So, kung halimbawa man, Ka-Star Nation, na kapag tinanong ka, ilan yung lengguwahe sa Pilipinas, ang isagot mo na ay one hundred eighty-six languages at meron pa tayong one hundred seventy-five living indigenous languages. So, hindi lang Tagalog ang ating sinasalita, kundi maraming marami pa na klase ng lengguwahe sa ating bansa ang na talagang uh, dapat alam nating mga Pilipino yan. Di ba nakaka-proud? Ibig sabihin, ganyan tayo kayaman, ganyan kayaman ang kultura natin bilang isang nasyon. Mm-mm. Ikaw ba, Ka-Star Nation, ano ba yung uh, pinaka-memorable mo na naaalala sa iyong uh, pagkabata, pagiging elementary, high school, o nung college ka? Paano nyo ba sineselebrate ito sa school nyo? Pwedeng-pwede mo yan i-comment down below at babasahin po natin yan. Kung pwede tayong uh, magbasa ng mga komento. Pwede ba tayo magbasa? Okay, mag, ano tayo, basa tayo. Hello po, pabati po ng happy birthday kay Well. Hello po, happy birthday, Well. Baka naman. Charot. Hello po, kahit na ta- ay, okay. Eh, okay lang yan, bawi-bawi. Happy birthday naman sa iyong kaibigan. Huwag ka na malungkot, maging masaya na tayo ngayong Tuesday. Choose to be happy. Good morning, D J Kimi. Like mo, share mo.
Yung anak ko, sabi po ni Ate Lon, yung anak ko nung L M siya, lagi lang sila late umuwi ng mama niya, kaka-practice ng sayaw o sabayang pagbigkas. Alam niyo, dito ako sobrang bilib sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga parents na sobrang supportive sa mga anak nila kapag, ka, syempre late uuwi yun after ng klase, di ba? Tanda ko rin yan, napagdaanan natin yan, yung late na umuuwi, kaka-practice ng sabayang pagbigkas o yung mga folk dance. Oo, maraming salamat po sa inyong mga komento. Hello din naman sa'yo. Hi! Good morning sa'yo dyan. Magandang umaga rin sa'yo. Sabi niya rito, magandang umaga, Star D J Kimmy Gora. Good morning! Have a great, great day. At yan nga po ang ating napag-usapan, ang ating uh, nakapulutan ng aral kung paano nga ba nagsimula ang buwan ng wika sa ating bansa. Yan na, Ka-Star Nation, reminder ko lang sa'yo, dapat yan ay inaalala mo, isinasa puso mo. Bilang Pilipino, dapat alam natin yung mga ganitong klase ng selebrasyon bilang isang Pilipino. Anyway, highway by the way, thank you po ulit sa mga nagkomento sa ating Facebook Live this morning. Kung meron pang hahabol, huwag ka mag-alala, babasahin ko po yan maya-maya lamang. But for now, tayo po muna ay magbabalik tugtugan on air. Pansamantala muna po tayong magbababay muna sa ating Facebook Live ngayong uh, umaga na ito. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating diskusyon, tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga pagbibigay ng impormasyon at mga magagandang musika para po sa inyo. Kaya naman, let's go bitin na po ulit. Balik tugtugan po tayo. R W B R B as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine.
Star F M Zamboanga and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!